What's up mga idol? Sa video na ito ay ating aalamin ang naging kasaysayan ng propetang si Gideon, kung paano natalo nila Gideon ang isang daan at tatlumpu't limang libong Medianita, sa bilang ng mga Israelita na tatlong daan lamang. Kaya let's go, simulan na natin.
Sa Hukom sais, uno hanggang kuwatro, ipinaunawa sa atin na kapag ang bayan ng Diyos ay tumalikod na sa kanyang mga tuntunin, at nahirati na sa paggawa ng kasamaan, ay ipapasakop sila ng Diyos sa mga sakam at malulupit na tao, at iyan ang nangyari sa panahon ni Gideon. At muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita sa paningin ng Panginoon, kaya ipinasakop sila sa mga Medianita sa loob ng pitong taon. Napakalupit ng mga Medianita kaya napilitan na magtago sa mga bundok, sa mga kuweba at iba pang matatagong lugar. Tuwing magtatanim ang mga Israelita, nilulusob sila ng mga Medianita, Amalekita at iba pang mga tao sa silangan. Nagkampo sila sa lugar ng mga Israelita at sinira ang mga pananim nito hanggang sa Gaza. Kinuha nila mga tupa, baka, asno, wala talaga silang itinira sa mga Israelita, ganyan kalupit ang mga Medianita.
Ang sumunod na mga talata ay ang Hukom sais onse at sais, at Hukom siyete uno at siyete. Ito ang panahon ng pagdaing ng mga Israelita sa Diyos dahil sa hirap na kanilang nararanasan. Ito rin ang panahon ng pagpili ng Diyos kay Gideon upang ipakipaglaban ang mga Israelita sa mga Medianita. Kaya nagsugo ang Diyos ng anghel, upang puntahan si Gideon, sabihin siya ang pinili ng Diyos upang ipakipaglaban ang mga Israelita mula sa mga malulupit na Medianita. Naggigiik noon si Gideon sa ilalim ng pisaan ng ubas, nang lumapit ang isang anghel at sinabi, "Ikaw ang magiting na sundalo, ang pinili ng Panginoon, upang labanan ang mga Medianita." Hindi makapaniwala si Gideon na siya ang pinili ng Diyos, sapagkat wala sa katangian niya ang pagiging mandirigma, mula sa hamak na kalagayan, mula sa abang kalagayan ng kanyang pamilya, at mahihina sa lahing Manas. Hindi agad naniwala si Gideon na siya ang pinili ng Diyos. Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, "Humayo ka at gamitin mo ang buong lakas mo sa pagliligtas sa Israel, mula sa mga Medianita, tutulungan kita at lilipulin mo ang mga Medianita parang nakikipaglaban ka lang sa isang tao." Ngunit sa pagkakataong iyon, may halong pagdududa si Gideon, kung siya talaga ang pinili ng Panginoon upang labanan ang mga Medianita, kaya humingi siya ng palatandaan sa Diyos katunayan siya ang pinili niya. Sa sumunod na araw, naglagay siya ng balahibo ng tupa sa lupang giikan ng trigo. Sinabi ni Gideon sa Diyos kung mabasa ito sa hamog at matuyo ang lupa, katunayan siya ang pinili ng Diyos, kaya yun nga ang nangyari. Maagang gumising si Gideon, at kinuha ang balahibo ng tupa, at piniga at napuno ang mangkok. Pagkatapos humingi ulit si Gideon ng pangalawang pagsubok, isang patunay na siya ang pinili niya. Kaya nga ang pangalawang pagsubok na hiningi ni Gideon sa Diyos at kung mabasa naman ng hamog ang lupa ngunit manatiling tuyo ang balahibo ng tupa, kinagabihan ginawa ito ng Diyos, tuyo ang balahibo ng tupa, pero basa naman ng hamog ang lupa sa paligid nito.
Sa sumunod na pangyayari, ginabayan si Gideon ng Espiritu ng Panginoon, pinatunog niya ang trumpeta para tawagin ang mga angkan ni Abiezer para sumunod sa kanya. Nagsugo din siya ng mga mensahero sa buong lahi ni Manasseh, Asher, Zebulun at Naphtali, para tawagin sila na sumama sa pakikipaglaban at sumama sila kay Gideon. Sa sumunod na araw, maagang gumising si Gideon, kasama mga tauhan niya, nagkampo sila sa may bukal ng Harold. Nagkampo ang mga Medianita sa hilaga nila sa lambak malapit sa bundok ng Mora. Sinabi ng Panginoon kay Gideon, napakarami ng kasama mo, baka isipin nila na natalo nila ang mga Medianita sa sarili nilang kakayahan, at hindi dahil sa akin. Kaya sabihin mo sa kanila, kung sino man ang natatakot ay maari nang umuwi. Nang sinabi ito ni Gideon, umuwi ang dalawamput dalawang libo at sampung libo na lang ang natira. Pero sabi pa rin ng Panginoon, marami pa din ang naiwan, dalhin mo sila sa ilog at susubukin ko sila. Kaya dinala sila ni Gideon sa ilog. Ang sumunod na pagsubok na ginawa ng Panginoon sa mga ni Gideon, upang ito ay may bukod ang karapat-dapat, ito ay pagdadala sa kanila sa ilog upang makainom. Ang mga uminom ng tubig sa kanilang mga kamay, gaya ng paghimod na ginagawa ng isang aso, ay ang mga pinili, ang mga lumuhad at yumuko sa tubig upang makainom ang mga pinauwi. May tatlong daan tao, ang uminom sa kanilang mga kamay, at ang iba naman at uminom ng nakaluhod. Sinabi ng Panginoon kay Gideon, sa pamamagitan ng tatlong daang tao ay ililigtas ko kayo at pagtatagumpayin sa mga Medianita. Sa sumunod na pangyayari, maghahating gabi na nang dumating si Gideon, at isang daan niyang kasama sa hangganan ng kampo ng kalaban. Pinatunog nila Gideon ang mga trumpeta nila, at pinagbabasag ang kanilang mga banga. Ganun din ginawa ng ibang grupo, at habang hawak nila ang ilaw sa kaliwang kamay, at ang trumpeta sa kanang kamay. Sumisigaw ang mga Israelita, lumaban tayo gamit ang ating espada para sa Panginoon at kay Gideon. Ang bawat isa ay pamwesto sa kanya-kanyang lugar, sa palibot ng kampo, pero ang mga kalaban nila nagsisigaw at nagsitakas. Habang tumutunog ang trumpeta ng tatlong daang Israelita, pinaglalaban ng Panginoon ang mga Medianita sa loob ng kampo. Ang iba ay tumakas papunta sa Bethshita malapit sa Zerera hanggang sa Abel Merola, malapit sa Tabat. Pinatawag ni Gideon ang mga Israelita, mula sa lahi ni Neftali, Asher at buong lahi ni Manas, at ipinahabol sa kanila ang mga Medianita. Sa tulong ng Panginoong Diyos ay nag-api nila ang mga kalaban, sila ay nanalo at nagtagumpay sa pakikipaglaban. Salamat sa panunood kaibigan, nawa ang kwento na ito ay nakapagdulot sa atin ng aral, inspirasyon na kahit gaano ka-imposible magiging posible, lalo na kapag sinamahan at ginabayan ka ng Panginoong Diyos, kayang-kaya natin. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito, at kung gusto nyo ng ganitong usapin kung saan makakapulot ng kaalaman tungkol sa mitolohiya, relihiyon at kasaysayan, baka naman, paki-like and subscribe my YouTube channel. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Salamat!